Good morning, mga kakachap! It's a bright morning for today. Tapos napakasaya ko kasi nag-okay na yung rehistro namin. Pero sa isang private uh, company siya or private shop. So hindi dun sa pinakauna namin pinuntahan. So okay na siya. So kaya ma- mapupunta na siya at makukuha namin siya today. But bago namin siyang kunin, papakita ko sa inyo yung labas at ang ginagawa ni Sandy while waiting for me kasi natutulog pa ako kanina. So see you! Ayan. Cheng! Nag-cutting siya ng ano namin, mga halaman. Ayan, kasi parang humahaba na. Hey, boy! <laughs>
Hey girl.
Hey, good. Ayan. Kita ko sa inyo yung labas namin. Ayan. Ayan, parang village siya. Sa atin pa. Ayan. Ayan, oh. Gusto ko man dyan. Tignan mo yung the waste of time. Don't waste your time. Kaya, putulin mo yung mga dahon dyan. So, parang, ayan. Village siya. Ayan. Ayan dyan, yan yung washing machine. At yan yung bahay na may-ari. Ayan yung mga bahay at yung bahay namin. Ito yung bahay namin yan. Diba? Last time, may flag of the Philippines. Ngayon wala. Kinuha na yung flag of the Philippines kasi ano, nawala siya. So hindi na namin, nahulog siya. So hindi na namin binalik. Good morning, Thailand. Ayan.
Oh, it's a busy day. I can feel it.
Parang morning kasi ang iba pumupunta sa trabaho, pumapasok.
Eh tayo.
Yan, may mga bulaklak ay nagtitinda. That is Thailand.
Parang ang ginanangin today. Kita mo.
Oo. May nagtitinda ng tubig. Yan. Busy-busy ngayon. Gasoline station. Maraming mga shop na nagpapaayos ng mga motor dito. Kasi, yan ang very convenient na transportation dito sa Thailand, motor. So, kahit saan, mayroon ka makikita ang shop na nagpapagawa ng mga motorsiklo. At for sale. We are here. Ayan. Meron siya kukunin dyan. Okay. Ito kaya kukunin niya dyan at magiging happy yan pagpasok ng sasakyan. Ah, nag-wise na dalawa. Sign of respect po yun, mga kakatsa. Dito sa Thailand. So, ito yung shop. Ayan. Ayan siya. Dito nagpapa-check. Ayan, dyan i-check yung sasakyan mo. Yun.
Eh. Ulit, ulit, ulit.
At,
Okay na. Ito na bagong rehistro.
ah, nakuha niya yung rehistro ng sasakyan. Very good. Ta-da! The Blue Book. Ayan. Nakuha na. Thank you. Very easy lang po pagkuha dito ng rehistro ng sasakyan. Ayan. So, this is the shop. Tapos kami nagkumuha. Dito sa Paktong Chai. Thank you. Ayan. Yay!
Ayan, lumabas si Sandy. Bumili siya ng paborito naming pagkain. This is the fried banana with sesame. Yan. Meron rin yan dito, fried banana with sesame. Wala pa akong ligo, guys. Bagong gising pa lang. <laughs> At pero, I'm very happy kasi nakuha na niya yung register sa sasakyan. Ayan. Oh. Doon sa pinuntahan niya kasi, it's very easy lang daw. Private company siya, private shop siya. Wala nang ek-ek. Ayan yun. Kuha agad. It's our first time na i-register yung sasakyan namin kasi bago pa lang to. But this is very blessed kasi dahil sa sasakyan nito, nakakagala kami dito sa Thailand. Kasi mahirap gumala dito. Malayo na, malayo rin yung mga magagandang puntahan dito. So, last time meron kaming motor, eh, napakainit. Tapos kung umuulan, ayan, ulan, init. So, it's not very convenient. Kaya ito. Wow. This is the fried banana. Ayan. Ayan siya ng fried banana. Mix ba to? Banana and yung kamote? Ah, mix pala to. Meron kasi silang mix na banana and at kamote. Ayan, oh. Ayan. Ito siya, kamote with sesame. Fried kamote with sesame. twenty baht? Ayan, twenty baht. Sa atin, thirty-two baht. Ayan, mainit pa siya. Ito yung shop. Ayan.
อะไร
I-try natin yung yung mga, yung kamote. Mmm. Sarap. Oo. Mm. Init pa. Sarap. Ma- masarap to kapag may kape. Ito yung easy na breakfast. Siyempre, kumakain siya. Ano yan sa'yo, B? Banana? Fried banana sa, sa kanya, akin. Kaya, fried kamote. Pakita mo yung banana. Mm. Mm. Diba?
Tapos mamaya sobrang init.
May bagyo daw.
Ay, meron. Ay, sana naman umulan. Kawawa yung mga halaman. Okay lang sa akin, umulan ng todo-todo dyan.
Oh, ito, may garden.
Ah, oo, no. Yung daanan, papunta sa amin. Diba? Feels like Philippines. Yeah. Para ka lang nasa Pilipinas. Yan. May mga saging pa, oh. May ano, saging. Lakas may si Kuya. Ang saya-saya naman ni Kuya today, oy. Nina. Sarado pa lang yung store. Walang mga tao dito. Kami lang.
Kami lang ang mga tambay ngayon.
<laughs> Kami lang yung mga tambay. Kasi yung pamilya dito, ayan, oh. Umuwi sila sa kanila. O, nandyan si Pepsi, yung aso. Iniwan nila. Tapos, ayan, vacant yan. Katapat namin. Ayan dyan, si manager. Trabaho.
Ang alin.
Pasok tayo, pasok. Tapos dyan yung bahay ng may-ari. Oh, apakalaki naman ng bahay ng yarn. Ayan, very good.
Umuulan na.
No, umulan nga eh. Thank you. It's raining. Ala, nauulan.
Baba ka na, hindi ka
Ah, guys, umuulan na dito. Apakasaya ko kapag umulan kasi hindi mainit. Alam mo bang kahapon, forty-four degrees. Ay, sinong gustong lumabas? Diba? Thank you, Lord. Umulan na, oh. Napakasaya ng mga, ano, ng, ayan, oh. Napakasaya ng ibon kasi umulan. Hindi masyado mainit. Ah, ayan yung ibon, oh. <laughs> Na, nangingay-ingay naman yarn. Mulan. Yan, more pa. Ulanin mo pa.
Ayan. Habang nagkakape ka dito, ayan yung view. The view. Ah, ayan, oh, may farm doon, oh. Ayan. Nag-stop yung ulan. Hmm. So, that is our video for today. Hope you enjoyed. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.